Aksidente at hindi raw sinasadya ang pagbangga ng isang barko sa bangka ng mga manging isdang na Pilipino sa kargata ng Bangasinan. Ito ang inisyal na investigasyon. Resulta ng investigation ng Philippine Coast Guard. Lumihab na ang PCG sa Marshalls Island bilang bahagi ng isinasagawang investigasyon sa naturang insidente. May ulat si Bea Bernardo. Hindi pa rin mapigilan ni Michael na maging emosyonal habang sinasariwa ang trahedyang dinanas nitong lunes. Isa siya sa mga nakaligtas na mangingista sa ng FB rin na lumubog matapos mabangga ng isang foreign vessel. Ayon sa kanya, malaki ang naging epekto ng insidente sa kanyang buhay. Tinong ko talaga yung alam kong hanap buhay. Hindi po ako nakatapos ng pag-aaral. Dahil po sa sobrang hirap, siguro po magiging papahinga lang po kahit mga ilang buwan, tapos susubok ulit ng mitda. Lumalabas sa investigasyon ng Philippine Coast Guard na aksidente ang nangyari sa karagatang malapit sa Pangasinan na ikinasawi ng tatlong Pilipinong mangingisda. Sinabi ni PCG Commandant Admiral Artemio Abu na posibleng hindi napansin ng Pacificana, isang crude oil tanker na may dalang watawat ng Marshall Islands na nakaangkla ang bangka ng mga Pilipinong mangingisda. Galing sa Incheon, South Korea ang nasabing barko at patungo ito ng Singapore. Base na rin sa salaysay ng mga survivors, nagkaroon ng tribunada o malakas na alon at restricted visibility noong mga oras na dumating ang barko. Nakipag-ugnayan ng PCG Support of Singapore hinggil sa nangyari. Nagbigay na rin ng sulat ang ahensya sa Marshall Islands para ipaalam sa kanilang Ministry of Transportation at Communication ang kinasangkutan ng kanilang barko. Sa atin, meron tayong independent investigation sa atin. And they will uh, do it independently doon din sa kanila. Oh, may, may arrangement, meron naman yung mechanism. Magpapadala ang PCG ng representative doon. Sa oras na matapos ang investigasyon sa kaso, isusumiti ng PCG ang kanilang findings sa Department of Foreign Affairs na siyang aaksyon para maghain ng diplomatic protest. Sa ngayon, ang malinaw, hindi sangkot ang China sa insidente. Ito'y matapos magkaroon ng haka-haka na posibleng China Coast Guard o Chinese Maritime Militia ang nasa likod ng insidente. Binigyang din rin ng ahensya na hindi sa bisinidad ng Baho de Masinloc nangyari ang insidente kung di nasa 180 nautical miles ito ng Agno, Pangasinan. Maging ang ilang biktima na niniwala na aksidente ang nangyari. Malaki aniya ang barko kaya posibleng hindi nila naramdaman na tumama sila sa bangka. Hindi ko po sure sir dahil siyempre po madilim po. Pero sa palagay ko po sir, di ba po ang barko may radar naman po yan. Nadidetect nila kung, kung mayroon ba katamaan sila sa daan sa ngayon, ang hiling ng mga biktima ay makipag-ugnayan sa investigasyon ang may-ari ng barko at tulungan sila. Bea Bernardo para sa Bayan.